Isipin ang eksena, dumating ang isang sanggol upang mabago ang buhay ng mag-asawa at ang tulong ng pamilya ay parang isang regalo mula sa langit. Sa ganitong paraan tinanggap nina Dara at Georgie ang kanilang biyenan, si Tamara Borisovna, na may bukas na armas, tiyak na ang kanyang suporta ay magiging pangunahing sa mga unang buwan ni Matvey. Ngunit kung ano ang dapat na isang kilos ng pagmamahal ay nagtago ng isang bitag na walang naisip. Ang nagsimula bilang tulong ay naging isang bangungot na halos nawasak hindi lamang mga ari, arian ng pamilya, kundi pati na rin ang tiwala sa pagitan nila. At ang pinaka nakakagulat na bagay, ang kwentong ito ay hindi tungkol sa isang ordinaryong magnanakaw, ngunit tungkol sa kung paano ang pag-ibig at katapatan ay maaaring pagtagumpayan kahit na ang pinakamasamang manipulasyon. Laging pinaghihinalaan ni Dara na may mali ng si Tamara, isang babae na bahagya na nakausap sa kanya, biglang nagsimulang tumawag araw-araw. Ang mga tanong ay kakaibang tiyak, paano gumagana ang bagong telebisyon na binili mo sa kredito? Gumagana pa ba ang washing machine? Anong pilak ang nakuha mo para sa iyong kasal? Bago, ang biyenan ay halos hindi nagtago sa kanyang disdain para sa kanyang manugang, ngayon ay nagpakita siya ng halos hindi malusog na interes sa mga detalye ng bahay. Nang ipanganak si Matvey, ang alok ng tulong ay dumating bilang isang kaluwagan. Pagkatapos ng lahat, kasama ang isang bagong panganak sa bahay at si Georgie na nagtatrabaho huli, ang anumang suporta ay malugod. Dumating si Tamara na may dalawang malaking maleta at isang saloobin na parang namamahala. Pinuna niya ang lahat mula sa paraan na hinawakan ni Dara ang sanggol sa kalinisan ng silid, ngunit, sa pagitan ng isang reklamo at isa pa, naghugas siya ng damit, naghanda ng pagkain at dinala ang kanyang apo. Sa isang iglap, naniniwala si Dara na, sa wakas, ang kanyang pakikipag-ugnay sa kanyang biyenan ay mapapabuti. Hanggang sa lumitaw ang mga unang palatandaan ng babala. Makalipas ang isang linggo, inihayag ni Tamara na kailangan niyang makakuha ng i mahahalagang bagay mula sa kanyang tahanan. Habang si Georgie ay nasa isang paglalakbay sa trabaho, hiniling niya na humiram ng mga susi ng kotse. Ang microwave na ito ay tumatagal lamang ng puwang. Dadalhin ko ito sa bahay, kailangan ko ito ng higit pa, ipinahayag niya, nang hindi kumikislap. Nagyelo si Dara. Ang aparato ay bago, binili ng mas mababa sa isang buwan na ang nakakaraan. Sinubukan niyang magprotesta, ngunit alam niya ng maayos ang pag-ugali ng kanyang biyenan, ang anumang argumento ay magiging isang mahabang tula na iskandalo. Kinabukasan, ito ay ang pagliko ng blender at ang makina ng kape. Hindi mo rin ito ginagamit ng maayos. Mas mahusay kung kunin ito bago ito masira, ipinaliwanag niya habang binabalot ang mga kasangkapan na may nakakatakot na katahimikan.
Nadama ni Dara ang pigsa ng kanyang dugo, ngunit ang pagod ng mga walang tulog na gabi at ang pag-iyak ng sanggol ay humadlang sa kanya na umepekto. Pagkalipas ng dalawang araw, pansamantalang inawala ang vacuum cleaner. Sinira ng minahan. Sa sandaling ayusin ko ito, ibabalik ko ito, ipinangako kay Tamra. Ngunit ang vacuum cleaner ay hindi na bumalik. At kaya nagpatuloy ang sistematikong pagnanakaw. Nawala ang bagong teapot. Ang set ng plate ng kasal dito. Sa bawat oras na sinubukan ni Dara na magreklamo, ang kanyang biyenan ay tumugon na may mabibigat na mga akusasyon, walang utang na loob. Iniwan ko ang aking buhay upang matulungan ka at gumawa ka ng drama dahil sa walang kapararakan. Kung hindi mo nais ang aking tulong, sabihin mo lang. Alam ng batang ina na, kung wala si Tamra, ang mga araw ay magiging mas pagod. Bukod dito, ang kanyang biyenan ay isang master sa pagdistort ng katotohanan na ginagawang nagkasala si Dara sa lahat. Ang tuktok ng katapangan ay dumating nang magpasya si Tamra na kumuha ng telebisyon. Sinunog ang minahan. Hindi mo man lang i-on ang aparato, mayroon ka lamang ng sanggol na ito sa iyong kandungan, nagtalo siya, habang tinatanggal ang mga kable. Tamra Borisovna, ang telebisyon na ito ay atin. Binili namin ito sa kredito, sa wakas ay sumabog si Dara. Kaya ano? Walang magbabayad ng pag-install para sa iyo. Kailangan ko ng higit pa. Matapos ang isang buong araw ng trabaho, nais kong mag-relax, hindi maging katulad mo, nakalock sa bahay, sumagot ang biyenan na may isang pangungutya na pinalamig ang dugo. Ngunit ang pinakamasama ay darating pa. Nang magsimulang a disassemble si Tamra ang washing machine, nawala ng kontrol si Dara. Hindi iyon. Kailangan ko siya araw-araw sa damit ni Matvey. Well, hugasan mo ito sa pamamagitan ng kamay. Ginawa iyon ng aming mga lola. Ako, mahirap na bagay, ay may mga problema sa likod, hindi ako maaaring magdala ng timbang, sumagot ang biyenan habang tumatawag sa mga kalalakihan na kumuha ng kasangkapan. Si Dara ay sumigaw, walang magawa at habang pinapanood niya ang kanyang bahay na walang laman. Sa huli, umalis si Tamra, ngunit hindi bago itapon ang isang huling barb, hindi pa ako nakakita ng labis na kawalang kasiyahan. Pagkatapos ay huwag kang umiyak kapag kailangan mo ng tulong. Ang natitira ay isang halos walang laman na bahay. Ang mga kalkulasyon ni Dara ay nakakapagod, sa paligid ng tatlong daang libong robles sa mga kalakal na kinuha. Nang bumalik si Georgie mula sa kanyang paglalakbay, sa una ay hindi niya ito pinaniwalaan.
Dumaan siya sa bawat silid, binuksan ang mga aparador, rummaged sa pamamagitan ng mga drawer. Hindi gagawin iyon ng aking ina, paulit, ulit niyang hindi naniniwala. Tumawag sa kanya at tanungin kung nasaan ang aming mga bagay, iminumungkahi ni Dara, pagod. Kinumpirma ng tawag ang pinakamasama. Hindi lamang inamin ni Tamra ang pagnanakaw ngunit inatake, siyempre ginawa ko. Ang iyong asawa ay walang utang na loob. Ginugol ko ang isang buwan na tumutulong sa kanya at patuloy siyang nagrereklamo tungkol sa bawat baso. Kung mas gusto mo ang babaeng ito sa iyong sariling ina, pagkatapos ay umalis sa aking buhay. Sinubukan ni Georgie na magtaltalan, ngunit pinutol ng kanyang ina ang anumang dialogo. Sigaw niya na inilaan niya ang kanyang sarili sa kanya sa buong buhay niya at na ngayon ay isang i-estranghero, ay inalis siya sa kanya. Iyon ay kapag may nagbago sa loob ng asawa ni Dara. Tiningnan niya ang mga walang laman na puwang kung saan ang telebisyon, ang microwave, ang washing machine ay naging at gumawa ng desisyon. Nang hindi nagsabi ng isang salita, kinuha niya ang mga susi ng kotse at umalis. Inisip ni Dara na haharapin niya ang kanyang ina, ngunit pagkaraan ng tatlong oras, bumalik si Georgie kasama ang isang van at dalawang porter. Halika, tuyo niyang sabi. Kukunin namin ang kung ano ang atin. Ang eksena na sumunod ay mula sa isang pelikula. Sa bahay ni Tamra, nagkaroon ng kaguluhan, tumakbo siya mula sa isang lugar patungo sa isa pa, sinusubukan na pigilan ang mga kalalakihan na kumuha ng mga kasangkapan. Georgie, gaano ka mangahas? Ako ang iyong ina. Tiyak na para sa kadahilanang iyon, sagot niya, na may katatagan na hindi pa nakita ni Dara. Ang isang tunay na ina ay hindi nakawin ang kanyang sariling anak. Isa, isa, ang mga bagay ay nakuhang muli. Sumigaw si Tamra, nagbanta na itanggi siya, nanumpa na hindi na muling makipag-usap sa kanya. Pinakinggan ni Georgie ang lahat sa katahimikan, hanggang sa, bago umalis, nilinaw niya ito, kapag handa ka ng humingi ng tawad kay Dara at ibalik ang natitira, hanapin mo ako. Hanggang doon, wala kaming pag-usapan. Sa pagbabalik, hindi mapigilan ni Dara ang kanyang luha. Hindi sila luha ng galit, ngunit may kaluwagan at pasasalamat. Sa kauna, unahang pagkakataon sa tatlong taon ng pag-aasawa, nadama niya na ang kanyang asawa ay pinili na nasa tabi niya, para sa tunay. Pasensya na hindi ako naniniwala kaagad sa iyo, bulong ni Georgie, habang huminto sila sa isang ilaw ng trapiko. Alam kong mahirap ang aking ina, ngunit hindi ko naisip na darating ito. Sa bahay, habang inilalagay nila ang lahat sa lugar nito, mas matulungin siya kaysa dati, tumulong siya kay Matvey, naghanda ng hapunan, at hindi na umalis sa isang segundo. Hindi sumuko si Tamra. Tumawag siya araw-araw, wind, kumalat ang chismis sa pamilya tungkol sa kanyang ti walang pasasalamat na anak, at ang kanyang ti malupit na anak na babae. Ngunit si Georgie ay nanatiling sumunod nang walang taimtim na paghingi ng tawad, walang pagkakasundo.
Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa isang biyenan na nag-abuso sa kanyang tiwala. Ito ay tungkol sa sandaling nagpasya ang isang lalaki na ang paggalang sa kanyang asawa ay nagkakahalaga ng higit sa bulag na katapatan sa isang nakakalason na relasyon. At higit sa lahat, ito ay isang malakas na paalala, kung minsan ang pinakadakilang lakas ay hindi maiwasan ang salungatan, ngunit sa pagkakaroon ng lakas ng loob na tumayo sa isang mahal mo, kahit na nangangahulugang mawala ang taong iyon magpakailanman. Sa loob ng isang linggo, sinubukan ng biyenan na tubusin ang sarili sa mga mata ni Daria. Nagpakita siya sa kanyang bahay na may labis na palumpon at isang kahon ng mga tsokolate, ang kanyang tinig na matamis bilang sirop, "Daryokka, aking anghel, gumawa tayo. Bakit lumaban sa walang kapararakan? Gusto ko lang tumulong." Ngunit tiningnan ni Daria ang babaeng iyon na, isang buwan bago, ay tinawag siyang isang ingrate slut at nakita ang parehong pagmamanipula tulad ng dati. Si Tamara Borisovna ay walang panghihinayang, nais lamang niyang makontrol ang kanyang anak. Sa pagputol ng kalmado, tinanong ni Daria, ano ang tungkol sa iba pang mga bagay na nawala? Nasaan sila? Ang mukha ng biyenan ay twitched. Ano ang iba pang mga bagay? Ibinalik na natin ang lahat, pinggan, tuwalya, bed linen. Mahaba ang listahan, ngunit mas malaki ang effrontery. Kung sa pamilya ang lahat ay kabilang sa lahat, pagkatapos ay makita ka mamaya, sabi ni Daria, isinasara ang pintuan sa kanyang mukha. Si Tamara Borisovna ay hindi sumuko di. Hindi ito madali. Sa loob ng isang buwan, tinawag niya ang malalayong kamag-anak, sinusubukan na ion ang pamilya laban sa kanyang manugang. Gumawa siya ng mga dramatikong eksena, lumitaw sa gawain ni Georgie, ngunit nanatili siyang matatag. Hanggang sa, sa wakas, ang biyenan na capitulated. Dumating siya kasama ang dalawang bag na puno ng mga ginamit na bagay, scratched pinggan, kupas na mga tuwalya, hugasan na ang mga sheet. Pasensya na, ungol niya sa ilalim ng kanyang hininga, na parang sinunog siya ng mga salita. Nagulo ako. Hindi ito ang pinaka, taimtim na paghingi ng tawad sa mundo, ngunit tinanggap ito ni Daria. Ang mahalagang bagay ay hindi pagpapakumbaba ni Tamara, ngunit ang pagbabagong anyo ni Georgie, sa wakas ay natutunan niyang magtakda ng mga limitasyon. Ang mga sumusunod na taon ay hindi mabubura ang pag-igting sa pagitan nila, ngunit may nagbago. Sa kaarawan ng kanyang mga apo, dumating si Tamara na may mga regalo, ngumiti ng labis na kagandahang loob at, sa kauna, unahang pagkakataon, iwasan ang pagpuna kay Daria sa harap ng kanyang anak. Nang ipanganak ang pangalawang anak na babae ng mag-asawa, inalok ang kanyang biyenan na tumulong at magalang na tumanggi si Daria. Nag-upahan sila ng isang nurse. Nag-pout si Tamara ngunit hindi nagtalo.
Nalaman niya ang kanyang aralin. Si Georgie ay hindi na pareho. Tumigil siya sa pagiging masunuring anak na otomatikong kinuha ang panig ng kanyang ina. Ngayon, naisip niya ang kanyang sarili, ipinagtanggol ang kanyang pamilya at, sa gabi, ipinagtapat sa kanyang asawa. Bago, naisip ko na ang pagiging isang mabuting anak na lalaki ay nangangahulugang sumunod ng walang tanong. Ngayon alam ko na ang pagiging isang mabuting asawa ay nangangahulugang pagprotekta kung sino ang mahal ko, kahit na mula sa aking sariling ina. Apat na taon na ang lumipas mula noong araw na iyon. Lumaki ang mga bata, pinalakas ang pag-aasawa, at si Tamara Borisovna, kahit na binisita pa rin niya ang bahay, ngayon ay ginagawa ito bilang panauhin, hindi bilang isang may-ari. Alam mo ang iyong lugar. Minsan, naalala ni Daria sa buwang iyon nang ang kanyang biyenan ay walang laman ang kanyang bahay ng kaunti at nagtataka kung paano siya nagtagal. Ngunit bata pa siya, si insecure, isang bagong ina na natatakot sa paghaharap. Ngayon, naiiba ang lahat. Natuto si Daria na sabihin hindi. Natuto si Georgie na makinig. At natutunan ni Tamara Borisovna, sa malaking gastos, ang paggalang ay hindi hinihiling kumita ito o mawala magpakailanman.